Magandang araw mga tol! Welcome sa isa na namang episode ng Tipsy Friday Podcast, kung saan hindi lang tayo nagkwentuhan, nagbubukas din tayo ng mga mata't damdamin sa mga totoong issue sa ating lipunan. Ang pag-uusapan natin ngayon ay isang issue na hindi naman bagong-bago sa atin, pero tila, alam nyo na, parang lalong lumalala. Walang iba kundi ang usapin ng pagkain o yung kagutuman. At kadalasan, yung kagutuman ay ito ay nangyayari kung saan dapat sagana ang pagkain. Yun yung mga lugar kung nasaan ang ating mga palayan o taniman. Alam niyo bang base sa SWS survey, halos 27.2% ng mga pamilyang Pilipino ang nakakaranas ng involuntary hunger. Hindi ito yung tipong gutom na pinili para magpapayat, ano? Ito yung gutom na hindi naiiwasan o hindi maiwasan dahil wala talagang mailuto, wala talagang mabili, at minsan wala talagang maani. Masakit isipin mga tol na isa sa pinakaapektado rito ay ang ating mga magsasaka. Sila yung bumabangon ng madaling araw para magbungkal ng lupa, magtanim ng palay, pero madalas sila rin yung mga nauunang magutom. Dito sa ating bansa, maraming magsasaka ang hindi na kumikita ng sapat. Alam niyo ba kung bakit? Dahil sa sobrang dami ng imported na bigas na pumapasok sa atin. Sa isang banda, layunin naman itong pababain ang presyo para sa mga consumer. Pero sa kabilang banda, tinatamaan nito ang local farmers na nalulugi sa mga farm inputs nila dahil bagsak ang bentahan ng ani. At ilan sa kanila napipilitang tumigil sa pagsasaka. Yung iba nagbebenta na lang ng lupa at yung mga kabataan sa pamilya pumupunta sa lungsod at nagtatrabaho bilang bagger or crew or delivery rider. Mga trabahong minsan ay mas mababa pa ang sweldo kaysa sa gastos. Bilang isang Pilipino, naniniwala ako na hindi dapat ituring kalaban ang gobyerno, kundi ito ay gawin nating kasangga. Oo, merong mga kahinaan at kakulangan, pero may puwang din para sa pagbabago at pag-angat. Ang tanong natin, paano natin matutulungan ang sektor ng agrikultura, lalo na ang mga maliliit na magsasaka? Una, kailangan ng tunay na suporta. Hindi lamang tuwing may kalamidad o anihan. Kailangan ng patuloy at epektibong access sa mga sumusunod.
Maayos na irigasyon, murang credit o pautang, modernong kaalaman sa pagsasaka, at teknolohiyang akma sa ating lokal na kalagayan. Hindi lahat ng solusyon ay high-tech. Minsan, ang kailangan lang ay ang basic na serbisyo at tuloy-tuloy na tulong sa lokal na antas. Mahalaga rin ang papel ng kooperatiba dito. Kung sama-sama ang mga magsasaka, mas may boses sila, mas malakas sa negotiation, at mas kayang i-manage ang resources at tulong. Alam natin yan, lalo na sa mga successful co-ops na nakikita natin sa ibang probinsya at sa ibang bansa. Ngayon, gusto ko ring ipunto na ang gutom sa kanayunan ay hindi simpleng gutom sa tiyan. Gutom ito sa oportunidad, gutom sa pagkalinga, gutom sa hustisya, gutom sa mga patakarang pangmatagalan at makatao. Pero hindi pa huli ang lahat. Kaya nga tayo may ganitong episode sa podcast na to para magsimula ng pag-uusap, makinig, at matuto sa isa't isa. Kung ikaw ay may kamag-anak na magsasaka, o kung isa kang kabataan na lumaki sa bukid, anong kwento ang gusto mong ibahagi? May ideya ka ba kung paano magpapalakas ang agrikultura sa iyong bayan? Pwede kang mag-comment sa episode na ito o i-message mo lang ang Tipsy Friday. At baka ikaw na ang makasama namin sa mga susunod na episode at sama-sama nating bigyang boses ang mga hindi naririnig.